Lalaki ay hindi kailanman inaasahan na nagnanais magpakasal sa kanya ang kanyang asawa, na sa araw ng kanilang kasal ay iniwan siya. Ang palaging mayabang na siya ay nakaramdam lamang ng panginig sa kanyang puso nang makita niya ang utos ng paglilipat ng trabaho ng kanyang asawa. Siya ay nagalit at hinawakan ang kwelyo ng manager ng Human Resources. Hindi niya maintindihan kung sino ang may karapatang lumagda dito, dahil hindi niya kailanman pinayagan ang pag-alis ng kanyang asawa. Ang lalaki ay labis na nagsisisi. Ngunit sa oras na ito, ang kanyang asawa ay matagal nang nakaupo sa sasakyan ng pananaliksik at umalis. Ang puso ng kanyang asawa ay puno ng pagmamahal para sa kanya noon. Ngunit hindi niya kailanman pinahalagahan ang pagmamahal na ibinigay ng kanyang asawa. Siya ay bulag at hindi nakakakita. Palagi niyang itinuturing na kayamanan sa kanyang palad ang kanyang unang pag-ibig. Iniisip na kahit anong gawin niya sa kanyang asawa, ang kanyang asawa ay patuloy na magmamahal sa kanya ng walang kahihiyan. Ngunit hindi niya alam na sa isang pagsabog sa laboratorio, ang kanyang asawa ay naipit sa ilalim ng mga guho. Kahit na gaano niya kahigpitan ang paghingi ng tulong sa kanya, hindi siya kumilos. Pinili niyang iligtas ang bahagyang nasugatan na unang pag-ibig. Pag-alis niya, itinuring na niyang patay na ang kanyang damdamin. Matapos ang isang buwang pagkawala ng malay, nagising ang kanyang asawa nang marinig niya sa nurse. Alam ng mga babae na hindi kailanman dinalaw siya ng kanyang asawa. Nang tawagan niya ang kanyang asawa, ang mga salitang binitawan ng kabilang panig ay puro pagmamahal sa kanyang unang pag-ibig. Sa panahong iyon, si Sisi ay labis na natakot. Siya ay umiyak ng malakas. Kailangan kong alagaan siya. Alagaan mo ang iyong sarili. Kuya Go, nasaktan ang kamay ko. Kailangan kitang pakainin. Gusto kong kumain nito. Hindi kumakain ng maayos si Sisi. Uunahin ko siya. Ibaba mo ito. Kapag lumaki na, ang buhay ko ay hindi na inookupahan ng anak ng aking tagapagligtas. Ang asawa, na nawalan ng pag-asa, ay nagdala ng utos pabalik sa bahay. Handa na sanang umalis nang makita niya ang kanyang asawa at ang kanyang unang pag-ibig na magkasama sa kama. Hindi niya mapigil ang matawa sa galit nang marinig ang pagdadahilan ng kanyang asawa. Wala nang pakialam ang asawa. Gusto na lang niyang mabilis na umalis sa nakakasakal na kulungang ito. Kaya tahimik niyang sinunog ang ipinadalang larawan ng kanyang asawa. Nang makita siyang lumapit ng kanyang asawa, naisip pa rin ng babae na may bahagi pa rin siyang pinapahalagahan. Sinabi niyang may mga insekto sa larawan, kaya niya ito sinunog. Ngunit sinabi ng lalaki na si Sisi ay takot sa mga insekto. Paguhit ko na lang ulit sa iyo ang mga larawang ito. Habang siya ay abala kay